Sawi na naman ang Gilas Pilipinas sa kanilang pagsabak kontra South Sudan sa classification game ng FIBA Basketball World Cup sa Smart Araneta Coliseum kagabi. Balikan natin ang mga kaganapan sa ulat ni Rafael Bandayre.
Jeff Bagular finding Jonah Clarkson. Clarkson in the lane.
Panibagong laro, panibagong sakit ng puso. Ito ang kwento ng nakaharap ng Gilas Pilipinas ang South Sudan sa classification phase ng FIBA Basketball World Cup kagabi. Tila hindi preparado ang Gilas sa eksplosibong opensa ng South Sudan dahil sa unang kanto pa lamang ay nalamangan na sila ng 10 puntos. Nagpatuloy ang pamamayagpag ng Bright Stars dahil hindi mapigilan ng mga Pilipino ang pag-ulan ng three-pointers mula sa panig ng kanilang kalaban. Pagsapit ng ikatlong kanto, lumobo na sa 21 puntos ang kalamangan ng South Sudan. Sa kabila nito, nabuhayan ng loob ang pambansang koponan salamat sa mainit na mga kamay ni Dwight Ramos. Dahil sa walong magkakasunod na puntos ni Ramos, abot kamay na muli ng Gilas ang tagumpay. Umugong ang mga hiyawan sa Araneta nang magawang tabasin sa single digits ng Gilas ang kalamangan ng South Sudan. Pagtapos ng isang alley-oop play sa pagitan nina AJ Edu at Kai Sotto, 4 na puntos na lamang ang hinahabol ng Gilas. Pero sa isang iglap, sunod-sunod na pamatay sunog ang muling nagpalaki ng kalamangan ng South Sudan upang wakasan ang comeback ng host team. Sa huling mga minuto ng laro, naubusan na ng gasolina ang mga Pinoy at tuluyan ng sinarado ng South Sudan ang pintuan. Ang final score, 87-68. Bakas sa mukha ni Gilas naturalized player Jordan Clarkson ang pagkadismaya. Gayunpaman, nangako siyang ipagpapatuloy ang laban hanggang sa dulo.
Fight. That's all I can say right now. Team is competing.
Bilang pangwakas ng kanilang kampanya sa FIBA, makakaharap ng Gilas ang China sa isang rematch ng kanilang engkwentro sa Asian Games noong 2018. Sa pagtanaw ni Clarkson sa bakbakang ito, walang duda na porsigido siyang makabawi.
That was 5 years ago? I'm getting old. <laughs> Like it's 5 years ago. It's going to be a different team. Like I said, they added Kyle Anderson, another NBA guy. So yeah, just got to lock in, watch the film, figure out what they do, and get back to the drawing board, get a win.
Narito naman ang saloobin nina Sotto at ni Gilas head coach Chot Reyes.
Tomorrow, mag-focus namin sa China. Isipin namin kung ano yung mga pagkukulang namin, kung ano yung maidadagdag namin for next game, and yung mga adjustments, and yun, focus kami sa China.
We're playing for flag and country, and we're doing this as really our way to serve the country, the Philippines, and basically to remind them that it's more than just about a ball game or just a win, but it's something larger.
Bukas, alas 8 ng gabi idaraos ang huling laro ng Gilas sa FIBA World Cup. 2014 pa noong huling nakatikim ng tagumpay ang mga Pinoy sa nasabing torneo. Isang sumpa na mawawakasan lamang kung masusungkit nila ang isang upset kontra sa China. Rafael Bandayrel, PTV Sports.